Ilang linggo bago ang pasukan ay hindi lamang ang kapaligiran ng Camp Tinio Elementary School ang inihahanda, maging ang mga guro ay uh, inihahanda rin sa muli nilang pagsabak sa pagtuturo sa darating na pasukan. Kaya naman kamakailan lang ay uh, sinanay ang mga guro ng Camp Tinio Elementary School sa mga bago at mga dati ng mga estratehiya sa pagtuturo ng iba't ibang asignatura. Naging mga tagapagsalita at tagapagsanay sa may tatlumpung mga guro ang pitong mga master teachers ng Camp Tinio Elementary School. Kabilang sa mga estratehiyang tinalakay sa unang araw ng pagsasanay ang uh, iba't ibang graphic organizers, mga estratehiya sa pangkatang gawain ng mga mag-aaral at mga estratehiyang uh, makapagpapatibay ng disiplina ng mga mag-aaral. Sasanayin naman sa ikadalawamputwalo ng Mayo ang mga guro sa paggawa ng iba't ibang uh, kagamitang panturo sa iba't ibang asignatura. Tatlong taon nang nasa mababang pwesto ang performance ng Camp Tinio Elementary School sa National Achievement Test o N A T at inaasahang ang pagsasanay magkakaroon ng magandang epekto sa pagkatuto ng mga mag-aral. Pinondohan ng paaralan mula sa M O O E ang dalawang araw na pagsasanay. Ito si Allan David Valdez nag-uulat para sa DepEd Hour ng D W J J Radyo Vision.